May sinisi nga itong si LeBron James kung bakit sila natalo dito sa Mavericks na walang Kyrie Irving at Luka Doncic. Pero bago yan, ito muna nga si Coach Redick kung saan sabi niya sa post-game interview ay ito nga daw Dallas team ay talagang kinitil sila sa isolation basketball. Kumbaga na-breakdown nga ng mga Mavs players itong Lakers defense. Sabi niya rin na may mga moments nga daw sila sa laban kung saan ang rotation nila sa depensa ay hindi nga daw pamilyar dito kay Coach Redick. Kumbaga bago sa mata niya ang ginawang Lakers rotation yung kanilang depensa na hindi nga ayon sa kanilang game plan. Feeling din daw ni Coach Redick, mga idol, na they played a little tired itong team ng Los Angeles Lakers sa umpisa pa lang ng laban at medyo okay din naman nung kanilang competitiveness in the game. But the big difference nga daw ng kanyang napansin na dito sa pagkatalo nila ay ito nga daw team ng Dallas Mavericks is the tougher team this game at sila nga daw ang nagdikta sa team ng Los Angeles Lakers kung paano tatakbo ang labang ito at hindi nga daw vice versa. And then ito naman si LeBron James sa kanyang post-game interview ay sabi niya, mga idol, na ang kanilang defense nga daw ang kanilang naging malaking problema kaya sila natalo. At ang rason nga daw ng kanilang hindi magandang depensa sa buong laban ay dahil nga daw yan sa napakagandang game plan ni Coach Jason Kidd laban sa kanila, kung saan nilagay nga daw sila sa maraming pick and rolls itong mga Lakers players at talagang nilagay daw ang Lakers defense in rotation mode. Sabi nga ni LeBron na they spread us out at talagang 5-man offense ang pinatakbo ng Dallas Mavericks for the most part ng labang ito nang dahil wala nga itong si Kyrie Irving pati na rin si Luka Doncic. Sabi pa ni LeBron, may mga ball handlers nga daw sila na talagang binreakdown itong depensa ng Lakers na nagresulta ng easy looks para nga dito sa Dallas players. At ang ugat daw ng kanilang pagkatalo, mga idol, ayon dito kay LeBron ay nag-umpisa nga daw sa ending ng second quarter kung saan up nga daw sila noon, pero sa last 2 minutes ay inalaw nga daw nila itong si Klay Thompson to hit 3 straight 3-pointers na nagbigay nga ng rhythm dito nga sa team ng Dallas Mavericks at kanilang sinundan na yan sa second half. May binanggit pa si LeBron na dahilan ng kanilang pagkatalo itong team ng LA Lakers at yan daw ay dahil sa kanilang hindi magandang opensa sa laban. Ayon dito kay LeBron, it's one of those nights nga daw kung saan talagang hindi pumapasok ang kanilang mga tira sa basket. Tapos sa kabilang team naman daw ay kabaliktaran kung saan they are making everything at talagang nakakapanlumo daw ito. Nakaka-discourage kapag ganitong nangyayari ayon dito kay LeBron. But ayon pa rin sa kanya, mga idol, you have to move on nga daw after ng ganitong klaseng pagkatalo at mag-ready na daw for your next game. Pag-aralan daw ang mga dapat na improve and then mag-ready at maghanda na nga sa kanilang next game. Gan nga daw sa NBA, dapat mabilis lang ang turnaround at dapat nga daw maghanda na sila ngayon dahil may game na nga silang dapat paghandaan and in less than 48 hours maglalaro na muli ang LA Lakers. At yan nga, mga idol, ang mga dahilan na binigay ni Coach Redick pati na rin ni LeBron James kung bakit sila natalo laban nga dito sa Dallas Mavericks na walang Luka at pati na rin Kyrie.